Dong Carlos Yulo, ah, mahalin mo ang nanay mo. Huwag ka magtanim ng kimkim ng masamang loob. Mahal na mahal ka sa mama mo, nanay mo.
Mahalin mo ang nanay mo. Yan ang payo ni Mommy Dionisia Pacquiao sa two-time Olympics gold medalist na si Carlos Yulo sa gitna ng isyu nila ng kanyang ina na si Angelica. Mahalin mo ang nanay mo. Huwag ka magtanim, kimkim ng sama ng loob, saad ng ina ng eighth Division Filipino World Champion. Matatanda ang viral sa social media matapos magsalita si Carlos Yulo tungkol sa pera na ginastos di umano ng kanyang ina nang hindi nagpaalam sa kanya. Saad ni Carlos, okay lang naman umano ang gumastos basta ipapaalam sa kanyang ang mga winawaldas na pera ng kanyang ina. Saad naman ng mga netizens, mapapansin umano na hindi pa nagkakaayos ang pamilya Yulo matapos madismaya ang grandfather ni Kaloy, dahil hindi umano sila pinayagan na salubungin si Carlos nang dumating siya sa Pilipinas. Saad ng grandfather ni Carlos, nakatanggap umano sila ng text message. Nakatanggap sila ng text message na wag na umano tumuloy sa pagsalubong kay Kaloy. Saad naman ng grandfather ni Kaloy, hindi umano nagpakilala ang nag-text sa kanila pero baka si Kaloy umano. Kaya nga imbis na masaya siya sa pagsalubong ay napalitan ito ng lungkot at pagkadismaya. Pero makikitang mahal na mahal ng ama si Carlos Yulo dahil kahit nakatanggap sila ng text, ay makikita pa rin na inabangan pa rin ng ama si Carlos sa isang parade. Kaya ngayon ay nagsalita na si Mommy Dionisia para bigyan ng payo si Carlos na makipag-ayos sa kanyang pamilya. Dagdag pa ni Mommy, mahal na mahal ka ng mama mo, nanay mo. Mahalin mo siya sa lubusan ng pagmamahal bilang nanay. Kay mahal na mahal ka niya. Yan lang ang payo ko sa iyo bilang nanay. Kung maaalala, naging sentro rin ng mga balita noon si Mommy Dionisia sa kasagsagan ng karera ni Manny sa boxing. Madalas nga ay hindi siya nanunood ng sa mismong ere sa mga laban ng anak at sa halip ay nananatili siya sa bahay o simbahan upang ipagdasal ng todo ang pagkapanalo ni Manny. Sa isang interview noong two thousand nine, lubos ang pasasalamat ng boxing champion kay Mommy Dionisia dahil hindi ito tumigil na magbigay ng suporta sa kabila ng kanilang kahirapan. Saad naman ng netizen, kahit two hundred million pa yan Carlos Yulo. I'm unhappy for you. Isama mo na si Goldie at yung two gold medals mo. There are more people who felt not proud of you. As a Filipino, I am not proud of you. Yes, naghirap ka dyan, pangarap mo yan, but you made your family cry. Kawawa naman ang magulang at kapamilya, wala sila sa salubong. Wala sila sa mahalagang okasyon. Buti pa yung ibang athlete na kasalubong ang pamilya. Ang sakit siguro ng nararamdaman nila. Ako nga nga nasasaktan sa pangyayari, sila pa. Masaya ang tatay, pero ang nanay masakit sa dibdib. Ang mga nangyayari tinitiis lang niya yan. Malungkot deep inside kahit ano pa man mahal niya anak niya kasi siya ang nanay at nagluwal.
Iba din ang tatay kasi hindi siya ang nagluwal nanay, lahat ang gagawa para sa anak, sana maintindihan din ang feelings niya.